Itinanggi ni Comelec Chairman George Erwin Garcia ang itinuturong offshore bank account sa Cayman Islands na nakapangalan umano sa kanya. Handa naman siyang patunayan ito sa Kamara kung saan may resolusyon ng isang kongresista na imbestigahan ang umano'y suhulan ng Comelec at MIRU Systems Company Limited para sa gagamiting automated counting machines sa 2025 elections. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Hindi na lang basta sabi-sabi, kundi dadaan na sa formal na imbestigasyon ang mga umano'y anomalya sa kontrata ng Commission on Elections para sa Fast Track System Provider ng Pilipinas sa 2025 automated elections. Naghain na kasi ng resolusyon si Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta para silipin ng Kamara ang di umano'y panunuhol na ginawa ng MIRU Systems Company Limited kay Comelec Chairman George Erwin Garcia noong bidding para sa gagamiting automated counting machines. Isiniwalat pa ni Marcoleta na may mga aktibo pa raw offshore account si Chairman Garcia sa Cayman Islands dahil nakapagdeposito di umano ang isang volunteer mula New York ng tig US$100 sa mga accounts na ito at lumabas pa anya na ang may-ari talaga ay ang pinuno ng komisyon. Pero imbis na magbalat sibuyas si Garcia, mas natuwa pa siya na diringgin sa Kamara ang mga alegasyong ibinabato sa kanya. Sabi ni Garcia, naniniwala siyang dito mabubulatlat ang katotohanan na wala talaga siyang kahit anong offshore bank accounts. Handa rin siyang maglabas ng waiver para sa Anti-Money Laundering Council na imbestigahan kung kanya ba talaga ang bank accounts na ito.
Handang-handa po akong humarap sa kahit anong pagdinig sa Kongreso. Sapagkat, una, pinanumpaan ko na po yung sinabi ko na dinideny ko ang lahat ng accounts na yun. At number two, ay ako po yung nag-waive sa lahat ng accounts na yun.
Pero ngayon pa nga lang, pinatunayan na ni Garcia na hindi sa kanya ang mga bangkong itinuturong pag-aari niya. Giit niya, posibleng binago umano ang pangalan ng may-ari ng offshore account numbers na pinadalhan ng pera at ginamit lang ang pangalan niya. Dahil sila mismo sinubukang mag-wire transfer sa pagitan ng dalawang local bank account sa Pilipinas gamit ang tamang account number pero maling pangalan. Lumabas, nalulusot ang pera kahit pa nga ipadala ito kay Batman.
Subukan niyo po, magpadala kayo by wire transfer, kahit sa text lang, wire transfer, kahit 10 piso lang po. Sa sarili niyong account, baguhin niyo po yung pangalan, huwag niyo po i-reflect ang pangalan niyo. Lagyan niyo Batman, Superman, Wonder Woman, bahala na po kayo. Tanong, yan po ba ang transaction ay magiging successful? Sagot, opo. Yan pong bagay na yan ay mismong batas din kahit sa Amerika na ang magkocontrol in case of conflict o hindi pagkakatugma ay laging account number.
Pero may hirit din si Chairman Garcia. Bakit ba kailangan umano idiin ng mga nag-aakusa sa kanya na gamitin ulit ang 93,000 na mga lumang makina na galing sa dating system provider na Smartmatic?
Sana rin anya, mabulatlat talaga kung saan nanggagaling ang mga offshore bank accounts na ito dahil ang mga local bank accounts naman na ibinato sa kanya dati ay napatunayang peke.
Kaya po maganda talaga may pagdinig. Sapagkat pagka po may pagdinig, lahat po kami, sana nga po pati nag-aakusa ay
Kaya hamon ni Garcia sa nag-aakusa, panumpaan ang kanilang akusasyon para mapanagutan o makasuhan ng perjury kung sino ba talaga ang nagsisinungaling.
kailangan na pag-usapan na yung dahilan o depensa. Paano mo naman po lalabanan yung isang tao may immunity, hindi mo pwedeng kasuhan, kasuhan mo man madidismiss. Kasi nga po, Congress is still in session. Hindi po ba sana parehas na lang? Sana panumpaan din yung akusasyon sa bawat account. Ito po ay isang open challenge. Panumpaan din po yung akusasyon sa bawat account.
Sa ngayon, umaasa si Garcia makakatulong sa kanya ang investigasyon ng AMLC para patunayang wala siyang tinanggap na anumang suhol. Ang MIRU Systems naman, wala pang tugon sa bagong isyong ibinato ni Representative Marcoleta. Pero dati na nilang sinabi na pawang propesyonal lang ang lahat ng transaksyon nila kay Chairman Garcia. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.